Nakalabas na ng bansa ang bagyong Butchoy pero patuloy itong nagdadala ng mga pag-ulan sa bansa na nagdulot ng kabi-kabilang baha. Umaksyon si Romel Lopez.
Madaling araw na nagsimulang bumuhos ang malakas na ulan sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila. Ang ilang pasahero napasilong sa ilalim ng tulay. Ang iba nagunahang makasakay. Nang mag-umaga, baha na ang ilang bahagi ng EDSA. Ang resulta, buhol-buhol na traffic. Pahirapan din ang paghahanap ng masasakyan. Sa Manila City Hall, umabot sa dalawang dangkal ang baha. Kanya-kanyang diskarte ang mga pedestrian para makatawid sa baha. Habang sa Roxas Boulevard, santambak ang mga basura na dala ng humahampas na alon mula sa Manila Bay. Sa Andrews Avenue sa Pasay, lagpas gutter ang baha. Tiba-tiba tuloy ang kita ng mga pedicab driver. Wala pa mang tanghali, umabot na raw sa 900 piso ang kita nila.
Halimbawa, di makatawid yung sinasakay ko, hati. Lang doon sa walang baha.
Para naman mapahupa ang baha, nagbungkal ng drainage ang mga tauhan ng DPWH. Ang bagong secretary nila na si Mark Villar, napasugod sa Maysilo Circle sa Mandaluyong. Hindi na madaanan ang lugar kanina ng anumang uri na sasakyan dahil sa abot tuhod na baha. Kinailangan pang sumakay ng mga pasahero sa mga balsang styrofoam.
Ano lang to, hiniram lang namin. Pwede apat, 20-20, ganyan.
Pangako naman ni Secretary Villar, susolusyon nila lang ang problema sa Maysilo Circle hanggang Setyembre.
The final phase is ongoing now. Ang commitment ng contractor, September 30 at the very latest. At ang commitment sa sinabi ko sa kanya, pag hindi niya na natapos to by September 30, magsiswimming siya dito.
Sa Orambo, Pasig, biglang gumuho ang isang bahagi ng pader sa tabi ng kalsada. Wala namang nasaktan pero inaalam na ang sanhi ng insidente. Agad din nagpadala ng tauhan ng city engineer para mahakot ang mga guho. Habang sa Valenzuela, tulong-tulong ngayon ang mga rescuers sa paghahanap ng isang 15 anyos na binatilyo na nahulog sa Tullahan River sa Valenzuela. Nadulas na at natangay daw ng tubig ang binatilyo habang naglalaro kasama ang mga kaibigan. Umaaksyon, Romel Lopez, News 5.